Ay, bakit love? Kumain ka na. Kakay. <laughs> Bagong gising tong dalawa na to eh. Natulog sila half day. Ano ba yan? O, doon na kayo kay Papa. Doon kay Papa. <laughs> Ang cute ni Sky. Ha?
Hi guys! Nabudol ko si Mama Love na sasama raw siya. Ah, ito yung hinanda niyang baon niya. Oh. Pinagsamang nuts. Ah, siguro kakain sa biyahe namin. Kita-kita na tayo mamaya kung saan kami pupunta. Aalis kami guys. Nandun pa siya sa, sa loob. Ganda ng panahon ngayon.
Luluto? Oh, wow. I love it.
Chicken ba ito?
Hindi ko napansin, mahal. Dun sa lata niya. Hindi parang ano eh, parang pork ang luncheon meat eh.
Oo.
Ha?
Ay,
Oo. Sabi ko sa kanya, wag niyang nipisan. Kapalan lang niya kasi dadalawa lang naman kami. Ay, oo nga pala, pinakain ko si Sky. Nakakain siya, naubos niya, guys. Napabayaan namin itong ano, oh. Sayang, yung pakbet. Favorite ko pa naman ito. Sayang. Tapos itong isa, oh, yung sinigang. Ayan. Tapos magluluto ako ng, ano,
chicken.
eto, chicken siya. Mm. Nako. Sakripisyo ka, mahal. Hindi kami kumain sa bayan, guys, kasi, ayun na nga. <laughs> Hindi na rin kami kaagad ni Papa.
Ayan na naman siya, oh. Naglalakas-lakasan. Galing lang namin kay Lumang. Pina-check up ko na naman.
Hmm.
Oh. Kaibigan naman ngayon si Lumang eh. <laughs>
<laughs> Naging best friend na yung doktor.
Oo.
Pero totoo, di ba nung kila Cheng pa lang, oh, baby pa lang si Jessie noon, saka si Dong, wala pa si Clark.
Hmm. Oo.
Di ba? Doktor na nila si ano, si Doctor Lumang. Si Doctor Lumang, guys, yung ano, may-ari ng Lumang Hospital diyan sa ano, sa Guimba. Ayun. Eh kanina kasi dapat magba-vlog si Papsi, naalala niya.
Yung ah.
Kaso mo, naiwan niya yung camera, kamamadali.
Kaya ngayon lang kami ano, ngayon lang siya magbablog.
Hmm. Kapag
Tapos ito, hindi kami kumain. Time check, ano oras na?
alas, mag alas dos, alas tres na.
Alas tres na. Hindi kami kumain sa bayan guys, maraming tao.
Hmm.
Inuwi ako kagad ni Papa, kaya dito kami sa bahay kakain. Hindi ka na. Nagmamadali. Gutom na gutom. Go. Sarap. Lagyan ko na ng asin. Minsan kasi pag ano, saka mo lang aasinan pag luto na. Nai-stock lang dun sa isang portion. Tapos ang alat-alat. Favorite ko to guys. Kahit na everyday ito ang ano, ulamin ko, okay lang sa akin. Lagyan ko ng chili paste. <laughs> Ay, hindi pala chili oil pala yon. Para maanghang.
Chili oil.
<laughs> Chili oil. Yan. Pahinaan na natin yung apoy para hindi masunog. At yung ating itlog, lagay na rin po natin. Hmm. This is my favorite talaga ever. Ay, hindi pala nakikita. Ayan. My forever favorite. Favorite. Hmm, apo, nagimasan. Mangantayon. Hi, Lita S. Hope okay ka lang, Lita. Namiss ka na namin. Saka kay Ma'am Violet Sombero, hello po. Kumusta po kayo? Ay, guys. <laughs> Dalawa na kami ni Papa na ano, na naghahanda ng pagkain. Teka, ipitin ko na lang. <laughs> Wait lang. Guys, ngayon pa lang kami makakapagpahinga. Alas kwatro na ng hapon. Pero hindi pa pala ako pahinga. Mag-e-edit pa ako. Ano yan pa? Ano yan pa?
Sasakyan.
Ay, yung ginagawa. Tingnan mo yung ginagawa nila sa harapan. Please. Ikaw na lang tumingin. Mag-e-edit na ako ah. Yung ano guys, yung nagtatrabaho sa akin, trabahador ng P L D T. Nag-ano siya dito. Kumatok siya dito sa amin. Tapos nakikiusap na akyat sila dun sa bubong. Kasi naayos nila yung ano, cable ng P L D T. <sighs> Eh, pumayag ako. <laughs> Sabi ni Papzy, kailangan maliit lang yung aakyat doon sa ano, doon sa taas, sa bubong namin. Kasi, baka mamaya kagaya na naman, ala, sorry guys, yung bra ko yung andyan ha. <laughs> Sabi ni Papa, baka kagaya na naman nung nakaraan, merong, ano, merong nakiusap dito sa amin. Kaya lang, nung umulan, dami ng tulo. Kasi hindi na, wala na silang pakialam kahit na ano na yung tapak-tapakan nila. Kahit na ano, kahit na mayupi na yung ano, yung bubong. Paano nasa kusina kanina si Papzy? Kaya ako na lang nakipag-usap. Sabi ni Papzy, siya daw sana ang bahala. Kaya yun, siya na lang yung lumabas doon. Siya makikipag-usap. Init? Guys, nakatulog ako. Tagal ni Papa, gabi na. Wala pa siya. Nakatulog ako, guys. Umalis siya kanina. Parang na, ano ko yung gutom ko. Hanap muna ako ng pagkain ko dito. Mag-juice na lang muna ako. Juice at saka tinapay. Na lang muna. Hintayin ko si Papa.
Bad news guys, di ako natuloy, hindi kami natuloy sa S M kasi nilagnat si Mama Love. Karating ko lang, ako lang umalis, bumili ako ng mga gamot. At uh, ito, hindi kami natuloy, baka susunod na lang. Sama kasi pakiramdam niya eh. Tingnan natin si Mama Love. Pala guys, nakabili ako ng chicken din oh. Sa dalawa. Musta ka naman dyan?
Okay lang.
Kailang.
Parang puputok na yung sugat.
Ganun ba?
Yung isa.
Tingnan ko nga yung ano niya, kung yung <laughs>
<laughs> Parang puputok na siya.
oh.
O siguro ano, o siguro mas sumama yung
Sakit na naman niya. Nalagnat ka. Hmm.
Pero buti dito siya sa harapan kaysa doon sa likod.
Ay, yung gamot ko na binili eh.
Na, nabili mo lahat?
Nandoon. Oo.
Nabili mo lahat?
Oo.
Buti may nahanapan ka. Saan ka nakarating?
Meron naman. Sa Guimba.
Eh, ba't ang tagal mo?
Tagal ba yun?
Oo, tagal mo nawala.
Hmm.
Nabili mo lahat?
Oo, nabili lahat. Hinanap ko eh.
Oo.
Buti naman. Inom na garod ako.
Hmm, sige. Oo, bigyan na kita.
O kain muna ako.
Kain muna.
O kahit tinapay lang.
Oo.
Meron ako dito.
Sige. Yan guys, bad news talaga kasi masamang masama yung pakiramdam ni Mama Love, hindi kami natuloy. Wala talaga. Nahirapan siya. Dahil na naman sa kanyang sugat.
Sabay akong kakain kay Papa. Kuha ako ng juice ko, Hal. Oh. Nilagay ko yung basahan dyan kasi may ihi sila. Yung doon sa may ano. Na-excite. <laughs> Oo, si Sky. Wala, mauna na daw tayo sabi ni Papa. Alin na kayo?
Ano
Aray ko. Ay, mahal, hindi ko napatay yung electric fan. Pakipatay, please. Alin na kayo? Ay, mga batuta na ito, talaga naman. Nakapatay kasi ilaw dito eh. Aray. Wait, love. Wait, bubuksan natin yung electric fan. Sara ko yung pintuan kasi lalabas uli sila. Lalo na si Bella, pag wala pa dito si Papa, labas ng labas yan. <laughs> Hindi ako gaano nakakain. Sama ng pakiramdam ko. Tutulog kami na maaga ni Papa ngayon. Try namin na ano. Try namin na. Teka nga, buksan nga natin itong ano. Buksan natin ito. Ayan. Bukas yung bintana namin. Ayan. Ano, uminom ka na na. <laughs> Nagkalat na naman yung tubig niya. Oh. <laughs> Uminom na naman si Bella siguro eh. Ano kakay? Ay. Tignan ko kung ano, kaya namin yung lamig. Kung malamig nga siya. Kung mahangin. Kasi kung mainit guys, hindi kami makakatulog ng maaga. Bukas natin ito. Hina, hinihingal sila oh. Ayan ang dalawa. Hingal na hingal. Paano yung naghabulan na naghabulan tapos ngayon hihingalin. Uminom kayo doon ng tubig, Bella. Inom ng tubig. Morning, Pang! <laughs> Aga, magpapaaraw na ako.
Oo,
Mm-mm. Ay, hindi pwede. Dito lang kayo. Hi! Baby, good. Ay, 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 ay. Lalabas ka din. <laughs> Hindi pwede. <laughs> Si Sky katabi ko yun sa kama. Magdamag. Ito si Bella talaga, si Papa kay Papa eh. Hmm? <laughs>
Yan si Mama Love nagpapaaraw. Magandang sikat ng araw ngayon. Mag-alas otso na. Katabi niya si Jamila. Ano na ang binili mo ang gulay?
Ano, talbos ng kamote, kamatis, at saka yung ano, homemade na tilapia, dried tilapia.
Ah, masarap yan.
Pang breakfast natin.
Mm.
Na,
Talbos ng kamote, pwede rin na ang breakfast.
oo, breakfast natin. Dinamihan kay talbos para ano, gulay-gulay.
Mm.
Sausaw sa kamatis.
Oo. Yan guys, habang naghihintay, eh, Mama Love sa labas, naglilinis ng sasakyan. Nililinis ko yung loob. Yan lang yan, oh. Para maalis yung dumi. Dala-dala niya yung map, oh. <laughs> Ito guys, yung pinamili ni Mama Love kanina. Talbos ng kamote, yung kamatis, saka yung daing na tilapia na maliliit. Pwedeng pag-almusal. At ito naman yung pinakuluan kong dahon ng bayabas, saka yung dahon ng guyabano. Pinaghalo ko para dun sa kanyang sugat. Humihilom na kaya yung medyo sumasakit pa raw. Kaya pinapainom ko siya niyan. Saka yung pagkain ng aming mga babies, yung chicken breast, saka yung uh, ano ng uh, kalabasa, bunga ng kalabasa. At haluan ko yan ng malunggay naman. Hmm. Para lumakas sila. Siyempre sa yung mga aso ngayon kasi guys, eh, masyadong uh, ano yung sakit nila ngayon. Parang tawag dito yung Uh, malakas yung mga virus. Kaya inalalayan namin ng mga herbal na kinakain nila. Mala-, uh, maganda raw itong malunggay, saka yung mga gamot din kami sa kanila. At least pang, uh, pangsangga nila sa viral na mga sakit ngayon. Saka hindi namin pinapalabas. Saka todo linis. Pag may pumasok, bawa bisita, lilinis agad kami. Magmamap ng floor. Kaya inaalalayan namin talaga na hindi sila makalabas sa pintuan.
Hi guys! Talbos ng uh, kamote, daing na tilapia, sausawan na suka at sili, sausawan na toyo, kamatis, saka tinadtad na mangga.
Kamote.
Kain tayo guys.
Wow. Tingnan natin si Mama Labito. Ayaw naman niya tumigil kasi medyo malakas na naman siya. Oh. Hmm. Kahapon galing lang. Kaya nakahiga lang kahapon yan eh. Kasi linagnat. Kaya na naman siya.
Mababawasan yung trabaho mo, sabay tayo sa loob.
Hmm. Oh. Marami kasing ano dito. Dahon-dahon galing dyan sa labas oh.
Saka alikabok, Papa.
Oh, sa kalikabok. Mamaya na naman yung mga dahon na yun, lilipat dito. Yung mga puno na yun, oh, ang dami.
Yung alikabok kasi
Pag humangin, sa kalikabok, lahat sa amin.
sobra.
Hmm. Amin. Itong lanay ang naka, ano eh, nakakontrol ng alikabok dito sa loob.
Saka init.
Oo, saka yung init, parang nabawasan ng thirty percent pag summer. Hindi na direct ang pumapasok kasi yung init ng kalsada, yan ang nagpapahirap sa amin dati. Oo.
Akala nila, akala nila mainit na mainit dahil kulob.
Mm. Mm.
Pero, <laughs> syempre hindi naman sila yung nakatira.
Oo.
Pero ano, pero mas ano guys, mas maginhawa sa amin ni Papsi kasi itong lanay, hindi na masyadong mainit pag mag-stay kami dun sa ano, sa sala o sa loob.
Oo. Sa loob. Sa loob.
Malamig naman dun sa loob pag summer. Tapos kapag sa ano winter naman na ganito, <laughs> malamig dito sa lanay.
Oo.
Ganun yan guys. Kaya may mga benefits lahat yung, yung pinagawa namin ni Papsi. Ganda. <laughs> Kala nila, kala nyo kulob na kulob dahil walang yung bintana dyan sa...
Oo.
Oo, totoo naman, kulob. Pero mas napaganda sa amin dahil yung init, hindi na nakakapasok kapag summer.
Kontrolado.
Oo.
Mm.
Ng sabon, sabunin. Kasi maano dito eh, malikabok.
Lalo yung ilalim ng kotse na yan, oh. Malikabok. Kasi bihira naman kami umalis. Kaya naka-stock lang dyan si Ertiga.
Okay lang naman. Sa atin lang naman kasi pag dumadating tayo, madumi ditong tignan.
Oo.
Kasi maalikabok. Eh pag nami-maintain natin ng ganito, medyo malinis yung tignan, so masarap dumating. <laughs> Hindi na gaya ng dati. Guys, galing ako sa labas. Nakabili ako ng, ayan, saging na saba, patupat, at saka yung ano, yung suka. Ayun, suka sa tubo. Mm, masarap ito eh. Patupat. Lalo na pag matamis. <laughs> Ano, ang liliit na. three for one hundred. Talaga ito si Sky, oh. Konti lang ang kinain niya. Si Bella, oh. Very good. Inubos niya yung pagkain niya. Ang hirap na maghanda ng pagkain eh. Kawawa si Papa. <laughs> Ikaw.
Arte.
Ang arte nga nito eh.
Arte. Kaya kaya.
Buti pa si Bella, inubos niya yung pagkain niya. Dali, papagalitan tayo ni Papa. <laughs>